Boss, may sakit yung mga sisiw natin.
Ha? Oo nga no. May sakit. Yung mga ibak nila, kulay puti at saka green. Fowl cholera yan.
Anong dapat, boss?
Ito ang dapat. Trisulac ang ipainom natin.
Tama, yan nga.
Para gagaling sila.
Okay.
Okay.
Approve.
Salatin. At ihalo sa tubig ang Trisulac para mawala ang fowl cholera. Okay, haluin mo. At saka ilagay mo doon sa loob para makainom ang mga sisiw para gagaling. Tanggal ang fowl cholera sa Trisulac.
Tama, boss. Ito na, boss. Handa na, boss.
Okay. Okay, mga alagang sisiw. O, inom na kayo. Ito na ang gamot na pambisa, panglaban sa inyong sakit.
Dito na, boss.
Fowl cholera.
Doon, boss. Doon, boss. Doon, boss.
Okay. Dito. Okay. O, inom na kayo. Yung isa.
Ito na, boss. Handa na, boss. Saglit lang po. Ito, handa na po.
O, sige. Oh. Kita mo, umiinom na sila, oh. Wow! Okay, inom pa kayo. Para gagaling kayo. Para matanggal ang fowl cholera. Trisulac lang dapat ito. Trisulac. Dapat ito.